Magbigay ng limang hayop na walang buntot.
Marami.
Ano?
Usa.
Hindi, may buntot yun eh.
Pato.
May buntot yun eh. Magbigay ng hayop na walang buntot. O, lima.
Oh.
Sa'yo na tong one hundred.
Elepante.
May buntot yun.
Lahat ng hayop may buntot. May sungay pa.
<laughs>
<laughs>
Dali na.
Lahat ng hayop may buntot.
Hindi.
May hayop ba? Walang buntot.
O, mayroon.
Kaya tinawag na hayop.
Mayroon, mayroon.
Ano?
Kaya nga tinatanong kita, o sa'yo na to pag nasagot mo nga lima, limang hayop na walang buntot. Bigyan mo ako limang hayop na walang buntot.
Andres Bonifacio. <laughs>
Sa'yo, magbigay ng hayop ng tatlong hayop na walang buntot. O, okay. Tatlo na lang ha.
Oh.
O, anong hayop na walang buntot?
Ano? Hayop? Walang buntot.
Oo.
Eh di pato. <laughs> Walang buntot.
Oo.
Oh, penguin. <laughs>
Penguin. May buntot yun eh.
Wala. Gaganon-ganon lang yan.
<laughs> May buntot yun eh.
<laughs>
Paano lalo ngayon walang buntot? May buntot yun eh.
Wala. Pasag-pasag na gaganon-ganon lang yan.
Anong hayop na walang buntot? Bigyan mo akong tatlo, sa'yo na to.
Hmm. Paro-paro.
May buntot yun. <laughs>
<laughs> Sabi hayop yun. Sekto yun. <laughs> Ito, walang buntot.
Oo. Oo.
Hindi gagamba.
Oh, isa.
<laughs> O, isa na to.
Isa. Isa na, isa na. Tatlo, tatlong hayop na walang buntot. Nakakaisa ka na. O, gagamba, ano pa?
Gagamba. Walang buntot yun.
O, gagamba, walang buntot. Ano pa?
Tipaklong.
May buntot yun. <laughs> Mayroon.
Wala! <laughs>
<laughs> O, ano pa?
Ano?
Dalawa pa, dalawa pa.
Langaw.
May buntot yun.
Ala!
<laughs>
<laughs> Walang buntot yun.
Mayroon. O, ano pa, ano pa? Gagamba. O, ano pa? Dalawa na lang, dalawa na lang.
Gagamba.
Hayop na walang buntot.
Kahit walang buntot, gagamba, tsaka yung tawag doon.
O. Saan ka tumingin? Saan ka tumingin? Saan, saan ka tumitingin? Bibigyan kitang clue.
Hmm.
Lumalangoy, lumalangoy ito, lumalangoy.
Malangoy.
Hmm.
Yun.
Ano? Hayop na walang buntot.
Palaka.
Ha?
Palaka.
O, isa na lang, isa na lang.
Oh.
Five, four, three,
Hmm. Tsaka isa pa, yung walang buntot din eh.
two, one, zero.
Sa tubig.
O, wala, hindi mo na walaan. Time is up.